Guys, samahan niyo kaming gumala ngayon. Nasabi ko pa sa inyo na pupunta kami ng Bislig. After ng gala ko sa mga college friend ko. Pag uwi ko ng bahay, dali-dali ako nag, um, dali-dali ako nag-ayos ng mga gamit ko. Ito nga yung gamit ko. Kasi nga, by twelve, aalis na kami. Aalis na kami. Pupunta na kami sa sakayan papuntang Bislig. So ngayon, lalabas na kuha ako ng taxi. Ano, ready na? Aba, ready na. Labas na. Jeric! Everyone's are ready. Ready na ang lahat. Oh, ha? Okay. Tara na, Lloyd, kuha tayo ng taxi. Tara, dalawang taxi gawin, kunin natin. Chloe, standby kayo dito sa gate. Tara. At o nga, from our house, nag-taxi kami and then nag-wait kami sa isang area kung saan may sakayan ng bus papunta ng Bislig, SurigaoDelSur. Okay. So ngayon, ito yung waiting area nila. Guys, alam niyo ba, ang tagal ko hindi nakasakay ng bus. Parang ten years. Tapos ngayon na lang ulit. Kasi most is lagi kami nakikisakay sa mga kaibigan or sa relatives. Bus stop muna kami dito sa isang lugar. Time check natin, alas tres na. At alam niyo ba, nakaupo kami sa sahig. Wala kasing available na upuan. Kasi nga punuan na. So ngayon, dahil gusto na nga makauwi ng Bislig, nag, nag-go through kami dun sa uupo sa sahig. Pero okay lang kasi may bababa naman daw sa isang place. Pero waiting, mag-wait kami ng one hour. Ano? Nandito nga kami, oh. Stop muna. Lahat ng gustong mag-coffee, umihi, kumain, dito muna. Pero ayun yung bus namin na sinakyan.
Oh, pinaghintay pa kami after namin dumating. Ilang oras ang biyahe namin? Wait lang. two, three, four, five, six, five hours ang biyahe namin. From Davao City to BisligCity. Pero, pero ang nangyari, ang nangyari, pagdating namin dito sa Bislig, wala pa yung magsusundo sa amin. Ayun, na-amaze ako dito ba sa Bislig. Oh, may Jollibee na talaga sila. Ayan oh, si Jollibee. Dati wala namang Jollibee eh. Ano na talaga, progressive na din tong uh, Bislig na to. While waiting nga sa susundo sa amin, pumasok muna kami dito sa may Jollibee. At ang in-order lang namin ay hot coffee, pati isang fries lang, sa amin ni Mama. Kaya lalaki, hindi ko alam kung ano ang in-order nila. Tingnan mo, habang naghihintay kami ng aming order, may pasumba dito sa aming harapan, o, diba? Para kami ini-entertain nila. <laughs> Ang tagal na kasi, ma.
Tagal na sa dati.
Ano pa lang ako nun? Elementary pa lang, ma. Kain. Ay, hindi ko na...
Parang tuwi, tuwi ka lang.
Ha?
Parang fiscal ka lang.
Grade five lang ako nun, eh.
Ah, parang tuwi ka lang.
Ito lang yung break. Ito lang yung breakfast. Kasi ang aga-aga pa pala kumain ng bongga. Thank you po. Salamat po.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen.
Umulan pa talaga. Uy! Hala, ang daming bunga ng langka, oh. Nakita yung bunga ng langka, oh. Oh. Ang daming bunga ng langka. Aray ko.
Welcome to from Dubai.
Hi, La! La, musta la?
Long time, long time.
Ikaw na mag-isa, La?
Si Ate Morubit.
Nag-ready na sila, oh. Diba? Uy, ang laki ng, ng hipon, oh. Ang laki ng hipon.
How are you?
Ang laki, oh.
Fine.
Uh, laki ng hipon.
Gamit ka ba fine?
Ay, pinaano pala ni Tita Daday, La? Pinalawakan? Miming!
three hundred yaan, yaan.
three hundred ang kilo. Dalawang piraso, three hundred?
Kana. Kani o kani.
three hundred?
Ah.
Laki ha.
Tara, tara, kain na kita.
Ang laki.
Kain sa loob.
Tara, kain tayo muna.
Yung sinog, bataganong gayin doon pa.
Ano ginagawa mo dyan? Ah, isda. Uy, tara na, kain na tayo. Oh. Mister Ramano. Still alive? Okay ka pa? Pinalawa ka.
Still single.
Still single. Ah, patay tayo dyan. <laughs> Sino yun? Ah, Tito Tonton. Tara na, Ton! Tara na!
Ang bahay ba chapter na?
Wala ka,
Ganyan talaga ka, ano. Oh, mataba siya ma.
Yes ka.
Mataba.
Ma, I want ano ma, alimango.
Ma, oh.
Okay, okay, Kamay lang.
Ikaw kain ng ulo mo.
Okay, sige, sige na.
Hindi ako makain ng ulo.
Wait lang po. Balikan ko lang po.
Di na, Los. Sige na.
Na, tita.
Tita Ruby, tara na. Sabay-sabay na tayo. Tara na.
Hindi na si, si nanay kayo kay kaon na to si nanay.
Ha?
Si nanay, ha? Toyok? Ah, kay init, toyok.
Buti nga dito, malamig-lamig pa dito eh.
Thank you. Ito na. Wala pa.
Karon doon pa sa igora ng pasa doon, ah, doon pag.
Ganito lang na. Kaya mo to? Ito.
Hmm.
Ito. Thank you, ma.
What?
Tama na. Di kay sana kay naman kay naman gudlam mo.
Ay, sa'yo na.
Ang sarap ng suka, ma.
Okay lang. Sarap na eh. Kakain na. Gaya yan. Ah.
Okay.
Mahaw na ka kide.
Kain na lang.
Saan tayo? Ito lang ako marami.
Ano tayo, ta?
Ah, yan, muna ko.
Sige, kain na po.
Ano ano?
Yung ang araw-araw, tapos umuulan ng ganito, oh.
Umuulan talaga siya. Amazing, oh. Guys, alam niyo ba, ang time check natin ngayon is eight thirty. Simula kagabi pa, gising kami. Hanggang ngayon gising pa rin kami. And then, after namin mag-breakfast, nag-decide kami na maligo sa Enchanted River. Tama ba ako? Enchanted River siya. Kasi nga, sayang yung araw namin kasi naman tumambay-tambay kami dito, diba? Kasi nga, limited yung araw namin dito. So, we plan na dumiretso na ng ligo doon. So, ngayon, nagpe-prepare na kami. And then, maybe that one will be second vlog na lang. Ay, second vlog siya. Hindi ko siya ilalagay sa isang, isang vlog kasi masyado nang mahaba. Yun lang.